Yan po, ongoing ng anak yung aming baboy, oh. Yan, oh. 2, 4, 6, 8, siyam na. Oh, may isa lang patay, ayun. Pagpunta natin dito, patay na siya. So, di natin alam kung patay na siya nung lumabas o naapakan. Oh, yung iba, ayan. Bali pang 10 sana yan ngayon. Siyam na tong buhay natin. So, may isa pa na, ayan, hindi pa naputol yung kanyang kuan, pusod. Ayun pa. Oh, galing. Pang ano na, 10 na. Isa. Kunin mo, be. Yung ilong. Ayan, pupunasan yung ilong para makahinga agad. Oh. Ayan, oh. Ang galing, pang kuan na. Ilan na sila? 2, 4, 6, 8, 10. 10 na ang buhay. Ayan. 10 na ang buhay. Luya. Medyo mahina lang tong huli. Oh. Medyo mahina lang tong huling lumabas, oh. Siya sana ay pang 10. Pang 11 na dapat siya kung sakali.
Susubukan pa nating i-revive itong isang biik natin na medyo mahina. Itong inahing baboy nga pala natin, ito yung mixed breed sa Psoy o iba-ibang lahi na mestiza kung tawagin namin dito sa Bisaya. Hindi na natin malaman kung ano eksakto yung kanyang breed na. Actually, may halo na rin siguro itong native at iba-ibang lahi na mga baboy. Ito yung pinapalaki natin na more on natural yung mga binibigay natin pakain sa kanya. Nanguha kami ng gabi niluluto, kasaba, nandyan din yung mga kangkong, madre de agua at marami pang iba. Yung mga dahon ng saging, katawan ng saging. Yan, pinaghalo-halo natin, hinahaluan ng feeds, darak. Yan yung pinapakain natin umaga at hapon dito sa ating inahing baboy. Pero nung biik pa lamang din itong inahing baboy natin, pinapakain din natin ito ng pure feeds para medyo mabilis lumaki at dahan-dahan natin sinasanay sa natural hanggang nitong inahing baboy na sila mismo. So yun yung more on na kinakain na nila, yung mga natural, tapos may halong feeds, darak. Tapos yung feeds na hinalo natin, yung akma din doon sa kanilang kailangan. Kung halimbawa yung mga inahin nating baboy na magbubuntis pa lamang or yung buntis na, pinapakain naman natin yung mga gestating katulad ng Bimig Premium Super Inahin 1 Dami Biik. Kahit sapsoy itong inahin nating baboy ay marami pa ring anak, marami pa rin siyang biik. Habang doon sa stage naman na meron na siyang mga anak, so yun na may pinapakain naman natin na halo nating feeds ay yung pampalakas naman ng gatas. Yun naman yung Bimig Premium Super Inahin 2 Dami Gatas. Yun yung binibigay natin sa inahin natin. Nang malakas din siya mag-produce ng gatas at hindi mababansot yung kanyang mga biik. Kahit marami na nga itong pinanganak nating inahin, ay tuloy-tuloy pa rin yung panganganak niya. Kahit expected pa rin natin na madagdagan pa rin ito. Sa naabutan namin pagdating dito, mayroong isang patay na biik. Siguro yun ay O kaya hindi natin nalinis agad kaya hindi nakakahinga ng maayos. Tapos dito nung pagdating natin, meron isa din naman na lumabas na medyo mahina. So yun naman yung nire-revive natin at subukan natin na palakasin. Ito inahing baboy namin, lumalaki lamang din to na naka-free range at kapag ka nitong malapit na mga anak or kapag may mga anak sila, sila naman ay nakatali para hindi naman nila dalhin kung saan yung mga biik nila. Lalo na minsan kapag ganitong edad or mga ilang araw pa lamang, tas yung inahing baboy natin kung naka-free range yan, kasakasama nila habang sila ay naglalakad, sa pag-uwi nila minsan ay nababawasan na. Kailangan talaga nandun sila sa isang area lang at nakatali na meron silang silungan. Dito naman nilagyan natin ng trapal or kapag naman sabi nga nila, pwede namang lambatan ng maliit. Kapag naman nilambat natin ng maliit tapos lupa yung kanilang sahig, ay nagiging maputik naman tas yung mga anak nila nababasa. So okay din naman siguro kung meron silang kulungan. Kaya lang kapag yung kulungan naman na sementado tapos nandun sila sa loob, posibleng maipit naman ng inahin yung kanyang mga biik doon sa corner ng kulungan. Kaya yung iba gumagawa sila noong parang Bartolina, which is yung inahin nandun lamang, nakatayo, upo lang, higa, tayo, upo lang ng ganon. So which is kawawa din naman nung naobserbahan natin, na try natin yung ganon, naawa tayo sa inahin dahil nga parang naninibago siya, parang mas nanghihina yung inahin sa ganong style. Lalo na't itong inahin natin ay nakasanayan nito, lumalaki ito ng ganito na nasa mga lupa lamang, no, sa ilalim ng mga puno. Maliban na lamang doon sa mga inahin na sanay sa Bartolina, no, which is itong ate kasi hindi sanay sa ganon. Masanay sila na naka-free range sila, merong putikan na area which is nandun sila sa mud. Mahilig kasi yung mga baboy natin. Minsan nga yung mga baboy namin sa kulungan pag nakawala, abay diretso sila doon sa may mud. No, nagkaroon nga kami na medyo malaki-laki na dito mga biik dahil nakasanayan sa mga baboy natin dito yung ganitong environment. Minsan may mga biik kami medyo malaki-laki na which is pumupunta na rin sa mga mud o doon sa mga putikan. Pag uwi nila ay punong-puno ng putik. Pero yun yung mga malalakas na mga biik. Minsan kasi depende rin yung mga biik natin doon sa kung saan sila na immune na lugar, kung ano yung nagiging environment nila. So yun yung nakasanayan nila kaya hindi na rin sila madaling nagkakasakit. Unlike doon sa nakakulong namin mga baboy noon, pag yung mga biik nila ay nababasa ay agad-agad nagkakadayariya. Pero itong mga biik natin, pag sila yung kusang naliligo sa mud, ay walang problema yon. Maliban na lamang kapag ayaw na sana nila doon sa mud tapos bigla silang nababasa, ganyan, or wala silang nasisilungan, tuloy-tuloy silang nababasa sa ulan. So yun yung napakadelikado at sila ay posibleng nagkakadayariya. So ito naman yung kaninang mahina nating biik. Ay so far naman medyo humihinga na ito at medyo malakas-lakas na ng konti, ay pinipilit naman namin padidiin na para lumakas siya lalo. Dahil kapag ka nakakainom ito ng gatas, ay doon naman nag-uumpisa na medyo lumakas yung mga biik natin. At dito nga, 12 lahat ng pinanganak nitong ating inahing baboy, yung isa ay patay. So itong isa na may mahina. So ang expected lamang natin dito ay nasa 10 mga biik. At habang lumalaki pa nga itong mga biik, hindi pa rin natin masabi kung ma-perfect natin yung 10 yon. Posibleng mabawasan pa rin. So ang pinaka-final niyan ay doon na talaga pag sumapit na sila na isang buwan or minsan mga siguro mga 2, 3 linggo, yan ay malalakas na, wala na rin posibleng maiipit or wala na rin posibleng makuha ng mga predators kasi malakas na at lumalaban na. So yan po, muli po, maraming maraming salamat po at yan yung update natin mula dito sa pag-alaga natin ng mga baboy dito sa bukid.